Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa suporta na ibinigay ng mga taga Narvacan 1. Ako nga po pala si Danrebb 'Dan Barcelona, taga Purok 6, Narvacan 1, Guimba, Nueva Ecija. Pinapasalamatan ko lahat ng supporters ko, mga tumulong sa akin, mga kaibigan, ang aking mga campaign manager, si Kuya Art Macabeo, sa mga kagawad ko, Kagawad Rick Macabeo, Armando Macabeo, Doming Centro, si Per Wanta, Fely Centro, Celso Magbitang, at si Kagawad Mulong, Romulo Pineda. At siyempre sa aking spiritual advisor na si Pastor Raymond Fernandez at sa aking may bahay si Attorney Yani Barcelona. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko magagawa lahat ito. Pinapangako ko sa mga constituents ko na gagawin ko ang lahat para magkaisa tayo at maibalik ang sigla ng Narvacan 1. Maraming salamat po at magandang umaga po sa lahat.